O, Maestro, andiyan ka na naman pala.
Kanina pa nga ako rito, Cordapia eh. Hinihintay kita.
Yes po. At sorry, na-late ako.
Ah, Cordapia, October na.
Opo, malapit na naman po ang Pasko.
Alam mo ng mga bata kami pag October.
O, ano maestro?
Nagsasabit na kami ng mga candy at laruan sa Christmas tree. Tuwang-tuwa ang nanay ko, ang inang talya ko.
Oo nga.
Bibili yon ng Christmas tree. At pagsasasabitan namin ng candy at mga laruan.
Oo, tsaka. Mm-mm.
Damang-dama na namin pag October ang Pasko. Ikaw ba, Cordapia, may Christmas tree sa bahay nyo?
Wala, maestro eh. Hindi uso sa amin yun.
Naku po, bumili ka!
<laughs>
Pampaswerte ang Christmas tree.
Yes po.
Tanda mo, ang Christmas tree ay may elementong wood. Kahoy yun eh.
Opo.
Eh, wood ngayong twenty twenty-four. Suswerte ka.
Yes.
Tapos, pag nilagyan mo ang Christmas tree ng liwanag o nung Christmas light, ay makukumpleto.
Christmas light.
Dalawa na.
Mm-mm.
Elementong fire. Eh, di-discuss natin yan sa December. Mga pampaswerteng pan-display sa Pasko.
Yes po. At sa ngayon, ano po ang ating gagawin?
Ah, manood sila ng ano, swerteng October.
Okay po.
Pero bago yon, siyempre, dahil October na, bibigyan natin sila ng libreng monthly horoscope sa buwan ng October. Malalaman nila ang tungkol sa sex at pag-ibig, salapi, negosyo at karir. Siyempre, may swerteng kulay at swerteng numero. At dahil ang October, Cordapia, ay under sa planetang Venus. Yan yung ruling planet ng Venus. Yung mga walang boyfriend o girlfriend, suswertehin sa pag-ibig.
Mm. Wow!
Yung mga hiwalay sa asawa ay ngayong October, makakatagpo sila ng panibagong makakarelasyon na magpapasiglat, magpapatibok sa kanilang puso. Pero may dapat gawin, Cordapia.
Ano po yun, maestro?
Kailan lumabas ka sa comfort zone mo ngayong buwan ng October para masagap mo yung kapangyarihan ni Venus. Tandaan mo, si Venus ay God of love.
Beauty.
Tama, beauty, love, sex, lahat ng passion, yung sarap at ligaya ay na kay Venus. Kaya kailangan maglalabas tayo ngayong buwan ng October at mararanasan natin ang isang masarap at maligayang pag-ibig. At ngayon, dahil October na, siyempre, bibigyan natin sila ng monthly horoscope. Kaya, kaya, nood na!
Monthly Horoscope, October twenty twenty-three.
Monthly Horoscope, October twenty twenty-three. At ngayon, Cordapia, basahin mo na ang zodiac sign na Aries.
Yes, maestro.
Aries, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Marso hanggang labing siyam ng Abril. Kung ang iba ay naghihintay ng himala, pero nainip na sila ng kahihintay ay wala pa rin nangyayaring milagro. Ang sa iyong karanasan ay kakaiba. Sa buwang ito ng Oktubre, hindi ka naman naghihintay ng himala. Namamangha ang mga nanonood sa iyo at pati na rin ang sarili mo. Sa isang iglap, parang nananaginip lang. Ang maraming swerte at magagandang kapalaran ay bumubuhos sa iyong harapan. Buenas na kulay ang maroon. Maswerteng numero nine, ten, twenty-seven, twenty-nine, thirty-one at forty-five.
Taurus, silang isinilang mula ikadalawampu ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Yung iba, dahil sa sobrang kabaitan ay nauuto at sinasamantala ng maaangas. Pero ang sayo ay hindi ganun. Sa halip, dahil sa sobrang bait mo at dahil sa ikaw ay may mabuting kalooban, marami ang tutulong at maniniwala sa iyo. Ang mga taong ito na naniniwala sa iyo sa buwang ito ng Oktubre ay sila ring magbibigay sa iyo ng malaking swerte at magagandang kapalaran. Buenas na kulay ang lavender. Maswerteng numero seven, fifteen, twenty-four, thirty-four, forty at forty-two.
Gemini, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang dalawamput isa ng Hunyo. Sa panahong ito na malapit na ang Kapaskuhan, ikaw ang magpapasaya sa mga malalapit sa iyong puso, kahit na ikaw ay nasa malayo. Alam nilang maasahan ka at hindi mo sila bibiguin. Kaya ngayon pa lang, inuutusan ka na ng langit na ihanda mo na ang mga regalong ibibigay mo sa iyong mga mahal sa buhay at sa mga taong malalapit sa puso mo para sa nalalapit na holiday season. Buenas na kulay ang gray. Maswerteng numero five, fourteen, twenty-five, thirty-eight, forty-one at forty-four.
Cancer, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Hindi ka dapat magdalawang isip at hindi ka rin dapat mag-alinlangan. Ituloy mo ang iyong binabalak dahil nagpasya na ang langit sa buwan ito ng Oktubre. Kung magmamatapang ka at susugod ng susugod, aayon sa iyo ang kapalaran. Ang lahat ng binabalak mo ay matutupad at ito rin ay magbibigay sa iyo ng dagdag pang mga swerte at kakaibang kaligayahan. Buenas na kulay ang violet. Maswerteng numero seven, fourteen, twenty-five, thirty-two, forty at forty-three.
Leo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Hulyo hanggang dalawamput dalawa ng Agosto. Sa buwang ito ng Oktubre, muling magbabalik ang mga swerte mo. Kaya lahat ay sasaya maliban lang sa mga lihim na may inggit sa'yo. Ito rin ang panahon na inuutusan ka ng langit na ibahagi mo ang iyong mga swerte sa mga taong dati nang tumulong sa iyo at sa mga taong dati nang umaasa sa iyo. Buenas na kulay ang green. Maswerteng numero one, nineteen, twenty-two, thirty-two, thirty-seven at forty-four.
Virgo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Agosto hanggang ikadalawamput dalawa ng Setyembre. Sa buwang ito ng Oktubre, magkakasunod, magkakasunod-sunod ang pagdapo ng swerte sa iyong katawan. Ingatan mo at pahalagahan ang mga biyayang ito. Dahil kung paano mo iniingatan at pinahahalagahan ang swerteng iyong natatanggap, patuloy itong lalago at darami pa ng darami sa susunod na mga buwan hanggang ang magagandang kapalarang ito ay tamasahin mo ng lubos sa panahon ng Kapaskuhan at sa susunod na taong twenty twenty-four. Buenas na kulay ang orange, maswerteng numero five, twelve, twenty-three, twenty-nine, thirty-nine at forty-one.
Libra, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre hanggang dalawamput tatlo ng Oktubre. Kung sa iba ay nauubos ang swerte, ang sayo ay kakaiba. Hindi mauubos ang iyong swerte at magandang kapalaran. Basta't ang mahalaga ay maligo ka lagi. Magsuot ng damit na maganda at masarap sa pakiramdam. Magpahid ng konting lipstick. Kapag nagawa mo yan, ngayong buwan ng Oktubre, muling mamumulaklak at lalago ang swerte. At mag-uuna-unahang dumapo sa iyong katawan. Buenas na kulay ang black. Maswerteng numero six, twelve, twenty-four, thirty-six, thirty-nine at forty-two.
Scorpio, silang isinilang mula ikadalawamput apat ng Oktubre hanggang ikadalawamput siyam ng Nobyembre. Sa buwang ito ng Oktubre, ang mga iniisip mo ay hindi magkakatotoo, pero darating sa iyo ang kakaiba at hindi kapani-paniwalang mga swerte na ni minsan ay hindi mo inisip. Dahil sa mga swerteng ito, mamamangha ka at masasabi mong totoo palang nangyayari ang mga imposibleng bagay at nagiging realidad ang mga himala. Buenas na kulay ang lilac. Maswerteng numero one, four, seventeen, twenty-seven, thirty-one at forty.
Sagittarius, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang dalawamput isa ng Disyembre. Hindi lahat ng pinapanukala at binabalak ng mga tao ay nagkakatotoo. Pero ang sayo ay kakaiba. Magkakatotoo at matutupad ang lahat ng mga pinaplano mo, lalo na ang balak mong may kaugnayan sa salapi, sa negosyo at sa material na mga bagay. Sapagkat ang mga plano mong ito ay siya ring pinapanukala at pinaplano ng langit para sa iyo. Ang lahat ng ito ay magsisimula ng mangyari ngayong October hanggang bago sumapit ang Pasko. Buenas na kulay ang red. Maswerteng numero three, eleven, twenty-one, twenty-eight, thirty-four at forty-three.
Capricorn, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Disyembre hanggang ikalabing siyam ng Enero.
Pinakinggan ng langit ang iyong dalangin at ang iyong kahilingan. Kaya naman humanda ka sa buwang ito ng Oktubre. Kung ano man ang hiniling mo ay tiyak na mangyayari at may parating pa na mga kakaibang swerte at magagandang kapalarang may kaugnayan sa damdamin at material na mga bagay. Buenas na kulay ang aquamarine. Maswerteng numero four, nineteen, twenty, thirty-two, thirty-five at forty-four.
Aquarius, silang isinilang mula ikadalawampu ng Enero hanggang labing walo ng Pebrero. Bawasan ang iyong pakikipagkaibigan. Kapansin-pansing hindi nagiging tapat sa iyo ang iba. At kapag nakatalikod ka ay sinisiraan ka nila. Sa buwang ito ng Oktubre, hindi baling konti lang ang kaibigan, basta't maaasahan. Kaysa naman marami kang kaibigan na sila pa ang sa iyo ay madalas manloko at manlinlang. Buenas na kulay ang blue. Maswerteng numero seven, eleven, twenty-five, thirty-eight, forty at forty-four.
Pisces, silang isinilang mula ikalabing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso. Sa buwang ito ng Oktubre, magiging sobrang malalim ang iyong mga iniisip. Nagbababala na tumataas ang antas ng iyong mentalidad. Sa sandaling narating mo ang higher level ng pagninilay, magniningning at magliliwanag ang iyong pagkatao na siya namang sasagap ng iba't ibang uri ng swerte at kapangyarihan na maipamamahagi mo naman sa mga mahal mo sa buhay, lalo na sa mga taong malalapit sa iyo. Buenas na kulay ang yellow. Maswerteng numero five, thirteen, twenty-eight, thirty-six, forty-one at forty-five. Maraming salamat po sa nanood ng YouTube video ni Maestro Honorio Ong at sa mga nanonood ng ating YouTube channel. Huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga latest video ni Maestro Honorio Ong Cordapia.
Yes po.
Alam mo yung latest video natin eh, maganda topic natin ngayon.
Opo.
Prediction twenty twenty-four. Kaya malalaman ng twelve animal sign ang kanilang kapalaran sa darating na twenty twenty-four. Bukod pa dito sa ating bagong-bagong swerteng October. Kung paano ka suswerte ngayong buwan na October. At syempre, meron din tayong mga playlist, Cordapia. Sa playlist natin, eh, meron dong Pwede nyo panoorin ang Punsoy Tips.
Yes po. Opo.
Pwede nyo rin panoorin ang interpretasyon ng mga panaginip.
Yes po.
Pwede nyo rin din panoorin ang monthly horoscope, weekly horoscope, at meron din din yung forte natin.
Yes po.
Pag-aanalisa ng kapalaran sa pamamagitan ng palmistry o guhit ng palad. Pag-aanalisa ng kapalaran sa pamamagitan ng numerology at